Sinasabi sa John chapter one verse two na, sa pasimula ay kasama na siya ng Diyos, Amen. Sino kaya ang tinutukoy dito na siya? May mga mananampalataya na nagsasabi na ito daw ay anghel. Ngunit ano or sino kaya ang tinutukoy dito na kasama ng Diyos sa pasimula pa lamang? Atin itong alamin gamit lamang ang salita ng Diyos. Upang atin itong malaman, basahin natin ang John chapter one verse fourteen, ang salita ay naging tao at nanirahan sa piling namin. Nakita namin ang kaluwalhati ang tunay na kanya bilang kaisa-isang anak ng Ama. Siya ay puspos ng kagandahang loob at ng katotohanan, Amen. Nalaman natin through this verse na ang tinutukoy na siya, sa John chapter one verse two, ito ay tumutukoy sa Panginoong Hesus. Ibig sabihin po nito na sa simula pa lamang siya ay nakapangako na, at ang pangakong ito ay nagkaroon ng katuparan. Basahin din natin ang sinasabi sa First John chapter one verse one, sumusulat kami sa inyo tungkol sa kanya na sa simula pa'y siya na, ang salitang nagbibigay buhay. Siya ay aming narinig at nakita, napagmasdan at nahawakan, Amen. Atin na pong nalaman na ang tinutukoy na siya, ito ay ang Panginoong Hesus na nakapangako, na sa simula pa lamang, Amen. Maraming salamat sa salita ng Diyos. Muli, we invited everyone for free online Bible study and theology for free. If you feel blessed through this way, you can support us by purchasing products here. Thank you.